Wow! Yan po yung haring araw, guys. Good morning. Haring araw dito sa Hangga, Hagonoy, Bulacan. Nandito ako ngayon sa kabukiran. Ayan siya, oh. Ang ganda ng haring araw. Ayan. Guys, pasyal ko kayo, ha. Wait lang. Ayan, nandito ako ngayon sa kabukiran. Ayun ang ating haring araw. Ang ganda niya. Ayan guys, oh. Ang ganda ng haring araw. Yan. Nandito tayo ngayon sa kabundukan, palaisdaan. Ito po yung palaisdaan. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng tanawin. Green na green na green na green na green na green na green. Ayan siya, ang haring araw. Ayan, oh. Ang gandang tingnan. Para kang nasa probinsya. Ayan. Ang ganda, oh. Ang ganda ng araw. Ayan. Early morning sunshine. Eto, palaisdaan din. Ayun po. Nangamatay na yung isda. Marami sila. Ayan, oh. Namatay yung isda. Ayan. Meron ditong ipil, oh. Alam nyo ba to, guys? Ipil. Gamot daw ito sa ano eh. Ito siya, oh. Gamot daw ito sa bulate. Nung maliliit pa kami, ito yung pinapakain sa amin. Pantanggal daw ng bulate sa tiyan. Ayan. Ang ganda ng kanyang bulaklak. Ayan. So, nandun yung bahay ng ate ko. Ayan. Ang kanilang bahay kubo. <laughs> Ayan. Ayan oh, ang ganda. Di ko alam kung anong tawag niya sa damo na yan. Ayan. So guys, nandito ako ngayon. Ayun, daming bunga ng papaya.
Yan. Nandito ako ngayon sa kabukiran. Sa kabukiran. Ahay. Kay Sir Maestro Juan Pog Banugnog. Oh, ito na. Di ba sabi nila, sa bukid walang papel, ikuskos mo sa pilapil. Ganda, oh. Wow. Puno ng kawayan. Ayan, puno ng kawayan. Ayan. Diba? Lakad pa tayo. Ito, oh, puno ng kawayan. Yan. Ang ganda ng tanawin dito, oh. Cool na cool. Fresh na fresh. Fresh air. Ay, may sasakyan. Yan siya, guys. Ang ganda ng tanawin. Yan. Gustong gusto kong pumunta dito, pero bihira naman ako makapunta. Yan. Yan. Ang ganda. <laughs> Guys, so ganda. Ayun, ang ganda ng tanawin. Ayan, merong bangka dun sa dulo, yung kulay white. Ayan siya, palaisdaan po ito mamaya. Mag-harvest na. Mag-harvest na ng sugpo at bangus. Ayun, ang haring araw. Ang haring araw. Yan. O, diba guys? Yun. Ang ganda, oh. May mga puno ng nyog. Lawak ng palaisdaan. Ayan. Ito yung puno ng nyog. Ayan, meron siyang bunga. Ayan. Di pa ako guys nag-almusal. Eto, nag-iikot na agad ako. <laughs> Ang ganda kasi. Nabubusog ako. Sa pagtingin, nabubusog ang aking mga mata. Ayun o, ang haring araw. Ang ganda ng clouds. Oh, ang ganda ng langit. Sana wag umulan. Yan.
Okay guys, papasok na muna ako at mag-aalmusal. Ang ganda kasi ng araw. Oh, tingnan nyo guys. Wow, super ganda talaga. Ang ganda ng tanawin. Mamaya lulusong ako dyan. <laughs> Abangan nyo guys ang aking paglusong dyan. Ayun na yung asong nanghahabol oh. Hinabol ako kahapon sa tulay. Grabe, ayan oh. Nanghahabol sila. Ayan, ang dami nila. <laughs> Yan yung nanghabol sa akin sa tulay. Nakakatakot. <laughs> Guys, papasok na ako. Andiyan na naman sila. Andiyan na naman sila. Ayan oh. Nandyan na naman sila. Manghahabol na naman. Ayoko na. Bye-bye na muna. Bye for a while. Andiyan na yung mga aso. Ayan, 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 ayan. Bye for a while. Ayan na sila. Nananahol na naman.